Guys, ito yung mga nahuli natin sa paghilahin na lalambat. Ayan, oh, mga lapu-lapu, asuhos at alimango. May mga samaral din at blue crabs. Ayan. Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kaming manghuli at magluto nito mga sari-saring isda na nahuli natin sa paglalambat. Samahan nyo na rin guys kaming food tripin ito at mag-adventure dito sa ating napakagandang mangroves. So what's up, baka napadaan lang. So ngayong araw nga guys, tara samahan nyo kami sa panibagong adventure natin. Pero bago ang lahat guys, baka hindi pa kayo nakapollow dito sa page natin, pakipollow naman para updated kayo sa mga adventure natin ginagawa. Mag-follow na kayo mga guys para tuwing gagawa kami ng bagong video ay makikita nyo kaagad. Ang gagawin nga pala guys natin ngayong araw ay maglalambat nga pala guys tayo ng mga isda. Na kung tawagin guys dito sa lugar namin ay maghila-hila tayo ng lambat. At eto nga pala guys ang itsura pag lotay dito sa ating treehouse. Kaya nga pala guys kami tumigil muna dito sa ating treehouse ay kumuha nga pala guys tayo nitong lambat natin gagamitin. Syempre kagad na rin guys namin itong inayos. Kadalasan talaga guys pag naghila-hila nitong mga lambat ay kailangan nyo na medyo maraming kasama. Kaya eto, sinama ulit natin ang mga tropa natin para kahit papaano ay magkapera sila at magkaroon sila ng pambigas. Sabi ko nga sa kanila, hindi naman sila mapapalo ng kanilang mga nanay kasi pag uwi guys nila ay meron silang pera at meron din silang maiulam. <laughs> Sakto nga pala guys at medyo low tide. Ito nga pala yung napakagandang timing para maghila-hila tayo. At ito nga pala guys, una tayong susubok sa tinatawag namin syurkatan. Pero bago guys tayo manghuli ng mga isda, shoutout muna sa lahat ng mga taga Nueva Ecija at dito sa mga nakasama namin. At syempre shoutout din kay Kuya Encio at kay Kuya Amben. Ayan, salamat sa suporta. Tapos ayun na nga guys, ano, balik na tayo dito sa ating paglalambat at inayos na nga pala guys namin at binaba yung mga lambat dito para makapagsimula na rin kaagad kami dyan. So ayun guys, kasalukuyan na natin inahigit itong hila-hilang lambat natin. Ating dalawang side tayo guys. Dalawa sila doon, dalawa dito, tapos dito ako sa gitna. Chinecheck natin kung nakalapat dito sa gitna yung ano, pinakang ilalim para walang makawala. Ayan, hihigitan lang natin to guys doon hanggang dulo na sapa. Saka natin sasaklitin kung ano mga nahuli. Let's go! Habang nanghuhuli nga guys tayo ng mga isda dito, ano, gusto ko nga lang pala guys i-share yung buhay namin dito sa aming pagiging vlogger. Marami kasi guys nagpi-P M dito sa page namin at yung mga nagbablog din na nagsisimula pa lang, gusto nilang malaman yung kwento ng buhay namin sa pagbablog. Kaya sa mga bagong followers namin dyan, i-share ko sa inyo itong konti nga pala nitong nangyari sa aming buhay vlogging. Kaya ayun, syempre guys, katulad nyo, katulad nyo nagsisimula pa lang kami ni Dugong ay sobrang hirap talagang mag-vlog. Darating guys yung time na malulungkot ka kasi yung pinagkahirapan mo na video ay walang nanonood. At bukod dun guys, syempre lalamunin ka ng kahihiyan, medyo mahihiya ka sa mga ginagawa mo. Pero ang masasabi ko lang guys, eh lahat ng bagay eh talagang kailangan natin paghirapan, kaya dire-diretso lang kung ano yung gusto mong marating sa buhay. Basta wag lang kayong susuko at lagi kayong maging matibay at syempre lagi kayong magdasal kay Lord para kahit papano igabayan niya kayo. Wag lang kayong titigil kasi pag tumigil kayo, dun pa lang kayo matatalo. Grind lang, kayang-kaya nyo yan at tandaan nyo palagi na pinapanalo ni Lord yung mga taong lumalaban ng patas. Tapang oh! Katok ang taba oh! Guys, hawak eh. Ang tapang guys. Okay lang. Dalawang ano, nahuli natin ay dalawang lapu-lapo guys.
Ay, kalapo.
At Medyo maliit yung isang lapu-lapu, alpasan natin yan. Ayan, dalawang lapu-lapu at isang ayama. Wala, medyo, pero okay na yan, may ayama naman tayo.
Hey!
Hila ulit tayo. At dahil nga guys, medyo maliit itong nahuli nating isang lapu-lapu, ipapakalpasan natin ito para kahit papaano ay makapagparami pa siya at medyo lumaki pa rin siya. At pag lumaki guys, kami uli pumud trip ni Dugong. <laughs> Medyo kunti nga pala guys yung nahuli natin doon sa unang saklit natin ng lambat. Kaya eto, lumipat kami ng spot at uulitin natin guys hilahin itong lambat na dala-dala natin. Ganon talaga guys ang buhay ng mga isda. Minsan talaga may mahuhuli ka, eh. Meron din guys minsan na wala ka talagang mahuhuli. At habang naghihigit nga guys kami ng lambat dito, ay dumaan dito yung isang tropa ko na taga ron din sa lugar namin at napakarami guys niyang nakuha ang mga lukan dito. Meron na siyang pambigas. Tapos ayun, hindi na rin nga pala nagtagal ay agad na rin namin sinaklit at sinubukan kung may nahuli ba talaga dito sa paghihila namin ng mga lambat. Sana nga lang guys meron kaming nahuli kasi medyo mapagod na at napakainit rin. Guys oh, nahuli natin doon sa bukana oh. Isang maliit-liit na sugpo at asuhos guys ang tawag dito sa isdang yan oh. Asuhos. Napakasarap ng pinrito. Hindi nga guys ganun karami nahuli natin pero okay na rin kahit papano eh meron tayong maiiulam ngayong pananghalian. Medyo magutom na rin kasi guys, talaga namang sobrang init pati ng sikat ng araw dito. Buti na lang guys kahit papano eh may nahuling mga isda. Yan, meron nga palang isang malaking asuhos na nahuli dito tapos meron din mga lapu-lapo. Hindi lang guys ganun karami pero okay na rin at meron na rin tayong maiiulam kaya pwede pwede na rin kami magluto dito at mananghalian. Sobrang sarap pa naman guys pag fresh ang isda tapos lulutuin nyo ay talagang katalong-katalo sa bahaw yun. Meron din nga pala kaming nahuli dito isang blue crab na napakasarap pag niluto nyo.
Ate, huli!
Ito yung mga huli natin guys oh. Ayan oh. Mga lapu-lapu, blue crabs, ayan. Ayan, ayan yung mga nahuli natin guys.
Palo!
Ayos. Goods, goods. Hindi na nga guys kami lumayo at tumabi lang kami dito sa kabilang part at nangahoy at dito na rin guys kami magluluto. Habang nagpapasiga nga guys ako ng apoy dyan, eh, syempre naglilinis din ng isda yung mga kasama natin. Sibuyas at bawang. Lagyan natin guys, paminta. Konting magic sarap. At asin na galing pa sa malalim na ocean. At ayun, lalagyan na guys natin itong mga isda. Asuhos, lapu-lapu, samaral. Siyempre, lapu-lapu ulit. Ay, nataang, sari-saring isda. Sarap niyan. Nagtulong-tulong na nga guys kami dito sa mga gawain para mapabilis kami makakain. At nilaksan na rin guys namin dito yung sindi ng apoy kasi unlimited panggatong naman dito sa lugar na to. Ang putahe nga pala guys na lulutuin natin ngayong araw ay gagataan nga pala guys natin itong mga isdang nahuli natin tapos lalagyan natin ito ng luyang dilaw. Isa nga pala guys yung sa napakasarap at paborito namin.
Pa naman nun.
Guys, ayan.
Nag-ano guys kami, nagaluto kami guys ha. Baka malito kayo, hindi kami nagauling. Sobrang usok. Grabe oh, yung apoy yun, sobrang lakas guys oh, parang lilipad na eh. At nung malapit na nga guys maluto itong isda, syempre maglalagay tayo dito ng luyang dilaw para medyo maging kulay dilaw naman guys yung sabaw niya at medyo sumarap siya. Makalipas nga lang guys ang ilang minuto, eto na nga pala guys yung finished product at pwedeng pwede na tayong kumain at pumud trip nito. Grabe guys, sobrang sarap pa naman ng ganitong luto. Pero syempre guys, bago kumain eh, nagdasal muna kami at nagpasalamat ito mga kaibigan ko sa lahat ng mga blessing na binibigay sa amin. So guys, what's up?
Guys!
Tara na, food trip!
What's up, what's up?
Let's go!
Tayo.
Lagyan na natin. Uy!
Hey!
Uy, sarap! Kay Dugong!
Dugong. Dugong.
Oh, hey!
Hey!
Marami tayong ulam guys ha.
Akin, akin yan.
Wait lang. Mm.
Hey!
Yes!
Paborito!
Napaka-solid niyan guys.
Oh, sarap. Oh.
Samaral. Dali. Yay, lagi pa.
Dali.
Sabaw. Mm. Uyan! Jalo.
Ow!
Wow, marami pa tayong isda ha.
Ah! Sarap yan.
Kain tayo guys. Sabawan nyo, sabawan nyo.
Sabaw.
Tignan nyo guys oh. Oh. Napakalaman ng lapu-lapu guys oh. Ah! Fresh na fresh.
Ayan guys, oh.
Mainit-init pa.
Sarap nito. Mm. Oh! Sarap kumain ah.
Let's go.
Wala ka dyan, nakain ako.
Let's go, let's go. Fresh na fresh. At kung nakaabot ka dito guys sa part ng video na to, huwag mo sanang kalimutang i-share at i-like at mag-comment na rin dito sa ating vlog. Salamat sa solid na suporta at salamat at nai-enjoy kayong panoorin itong vlog namin. Kaya kita-kits na lang bukas guys. Salamat sa panonood guys.
Salamat sa panonood, guys. Ay, ay!
<laughs>